Oh, magandang araw mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So ito yung update mga ka-farmers na. Ito yung pinunla ko kahapon na pipino. Ayan, legacy. So isang lata lang ito mga ka-farmers. Ito naman yung kalabasa. Ayan. So dalawang lata to. Ito yung Monica from Kaniko. Ayan. So ito naman yung talong Calixto F1. So ito yung dito yung iba, no. So ito pa yung iba na talong. So, papakita ko lang, no. So ito naman yung punla ko na atsal. So isang beses lang to naabunuhan mga ka-farmers. No, matataas na, pwede na itong itanim. Ayan na. Sobrang haba na. So hindi pa naman sa kuan yung edad nito, no, bata pa, wala pa tong mga nasa 25 days pa lang to. Ito yung ibang talong ko, no. Yan. So yun lang, no, bahagi ko lang yung punla ko.